May sumabog dito.
Kaya buhat tao, tao.
Ah, tao. Nasaan? Parang bomba. Kaya ba, ba tayo? Ba? Ayun. Ayun. Ambulansya, ambulansya. Barangay, barangay.
Yung bat, babae na puti.
Ayan, ayan.
Ah, si ano? Ayan, ayan na, ayan na.
Sumabog ang gasolahon. Sino sasama dito?
Ah.
Sige, buhat, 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 buhat. Sakay, sakay na, sakay na, sakay na.
Sumabog.
Yung kapatid ni Ate Lena, nandyan din? Meron na. Si Pepe.
Okay na, okay na, okay na. May, may kasama ng barangay. Sige, okay na, okay na. Okay, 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 atras, atras.
Pinsan, yung mga pinsan, samahan nyo muna at walang magbaba. Dalawa, dalawa sumama, dalawa oh. Dalawa, dalawa.
Yung kamag-anak, may kamag-anak.
Samahan nyo. Samahan nyo muna, Ben. Sige na, samahan nyo na. Sino ba pinsan dyan?
Pare, pahingi na lang.
Baka gasol, sumabog ang gasol. So, bahay, sabog. Saan ang bahay?
Yeah, yeah, yan na lang natira eh.
Ah, yan na lang. Ah, pupuntahan natin yung bahay.
Samahan nyo muna yan, Kiko. Samahan nyo muna.
Pupuntahan natin yung bahay, ha. Bahay, ang nasali. Ano ko? Grabe. Hindi yan. Ito, oh, parang bomba. Ubos, oh.
Putang eh, sa buong bahay, no?
Buong bahay.
Oo! Ayun, oh!
Ano, may na-damage wala?
Ay, laki yun! Tingnan mo.
Ayan. <laughs> Meron, meron.
Yun nga, yun, oh, sa ano, ambulansya.
Nadala na, nadala na.
Putang, lakas, yanig nga doon. Nandun kami, yanig eh. Yanig eh.
Grabe.
Ang lakas!
Ubos ang isang bahay, oh.
Yun ang hindi ko alam, kuya. Ayun, yun, yun, oh.
Kayo